Formal nang inilunsad ng Pamahalaang Panlalawigan ng Bataan sa pangunguna ni Governor Joet Garcia ang Bataeño Pass, isang modernong inisyatibo na layong gawing mas episyente at sistematiko ang paghahatid ng serbisyong publiko sa lalawigan. Sa pamamagitan nito, magkakaroon ng mas maayos na citizen database para sa mas maayos na pagtukoy sa mga benepisyaryo, pagpapabilis ng proseso ng transaksyon sa mga pampublikong tanggapan at bawasan ang paulit-ulit na pagpapasa ng mga dokumento.
The Bataeño Pass serves as a secure access card for various systems that require important citizen documents and information. Whether it's for securing government certifications, health records, or even educational credentials, this digital pass streamlines the way individuals access and manage their personal data. No more stacks of paperwork, redundant steps, or long waiting lines. Transactions will be faster and more efficient, ensuring that services reach the right people without delays.
Sa kasalukuyan, sinimulan na ang pamamahagi ng physical card sa ilang paaralan sa Bataan kung saan ginagamit ito ng mga mag-aaral sa attendance logging na basehan sa pamamahagi ng school supplies at pagpapadali ng enrollment process. Bukod dito, makakatulong din ito sa mga guro sa pagpoproseso ng mga digital na ulat at dokumento, kaya't mas matututukan nila ang kalidad ng mga aralin at pamamaraan ng kanilang pagtuturo. Ang nasabing gawain ay sinaksihan ng delegasyon mula sa New Zealand Embassy sa pangunguna ni Ambassador to the Philippines, Her Excellency Dr. Catherine McIntosh, kasama sina Johnny Haddon at Nedra Fu mula sa Creative Headquarters at mga lingkod bayan sa Bataan.
When Prime Minister Christopher Luxon visited Manila last year, we heard firsthand how Bataan is leading the way in innovation. And today, standing here, I can say with certainty, Bataan isn't just following global best practices, it's setting them.
Umabot na sa 391 ang bilang ng mga kaso ng dengue sa buong Bataan sa taong ito, ayon sa ulat ng Provincial Health Office. Ito ay mas mataas kumpara sa bilang na naitala sa kaparehang petsa noong nakaraang taon.
Ayon sa datos, ang mga karaniwang dinadapuan ng sakit ay mga batang edad 1 hanggang 10. Kaya't payo ng PHO, panatilihing malinis ang kapaligiran lalo na ang mga sulok ng bahay, imbakan ng gamit, kanal at iba pang mga pamamahayan ng lamok. Agad namang magpakonsulta sa pinakamalapit na pagamutan kung makaramdam ng sintomas tulad ng lagnat, pagkahilo at pagsusuka, pananakit ng katawan, kalamnan at mga mata, at pagpapantal.
Sisimulan na ang konstruksyon ng mga proyektong pabahay sa mga bayan ng Dinalupihan at Samal matapos lagdaan ng isang Memorandum of Understanding. Sa Dinalupihan, itatayo ang nasabing mga pabahay sa Barangay Pag-asa at Pinulot na may kabuuang 5,180 housing units at kumpletong pasilidad tulad ng covered basketball court, community market, community center, livelihood center, tricycle terminal, MRF, police and fire station, school at chapel. Samantala, dalawang pabahay din ang itatayo sa Samal sa Barangay Tabing Ilog at Barangay San Juan na mayroon namang 201 row house units.
Alam niyo po, malinaw ang layunin ng ating pong lokal na pamahalaan, probinsya at sa lahat po ng mga bayan na maisulong po natin ang antas ng pamumuhay, ang kalidad ng pamumuhay dito sa ating lalawigan. Palakasin po ang ating kalusugan, mga programa pagdating sa kalusugan at edukasyon. Ayan po yung bahagi o components ng tinatawag po nating Human Development Index. At ang layunin po natin, maging number 1 ang probinsya ng Bataan pagdating po sa Human Development Index.
Itinalaga na bilang bagong obispo ng Diyosesis ng Balanga si Lubhang Kagalang-galang Rufino Coronel Sescon Jr. o kilala bilang Bishop Jun. Sa kanyang unang pagdiriwang ng banal na Eukaristiya sa katedral at damba ng parokya ni San Jose, ipinahayag niya ang kanyang suporta para sa pag-unlad ng buong lalawigan.
Magkaisa tayo sa kabanalan at kabutihan. Mga lingkod bayan, magkaisa tayo sa tunay na kaunlaran, katarungan at kapayapaan na bahagi ng plano ng Diyos. Nandito po ako, handang tumulong sa inyo para sa ikabubuti ng ating probinsya. Ang tunay na makadiyos ay makabayan din.
Si Bishop Jun ang ikalimang obispo ng Diyosesis ng Balanga matapos mailipat sa Diyosesis ng Antipolo si Bishop Ruperto Cruz Santos.
Upang mahubog ang kakayahan at kaisipan at pag-uugali ng mga kabataan, iba't ibang Values Formation Workshop ang isinagawa sa lalawigan na pinangunahan ni Dr. Antonio M. Toralba. Layon ng nasabing gawain na isulong ang mga programa makakatulong sa paghubog sa mga kabataan upang magkaroon sila ng mas magandang kinabukasan.
Ngayong araw at bukas, makita po natin kung ano yung pwede po nating pagtulong-tulungan, ano po yung iisang direksyon na pwede po nating Pagsamasamahan para po maging mas epektibo, ma-maximize natin yung mga opisina po natin, yung ating pong mga responsibilidad upang talagang makatulong sa ating mga kabataan.
Kabilang sa mga sumailalim sa workshop ay mga hepe ng bawat departamento ng pamahalaang panlalawigan, youth leaders, magulang, mga kinatawan ng 4Ps, solo parent organizations, piling mag-aaral sa elementarya at sekundarya, non-Catholic organizations at OFWs.
Sa pakikipagtulungan sa Department of Agriculture, Bureau of Plant Industry, National Seed Quality Control Services Region 3, nagsagawa ang Office of the Provincial Agriculturist ng isang field inspection, rouging, seed preparation, seed sampling at tagging bilang bahagi ng 5 araw na pagsasanay ukol sa inbred rice seed production and certification program sa Barangay Alauli, Pilar. Layunin ng pagsasanay na palawakin ang kaalaman at kasanayan ng mga magsasaka sa produksyon ng palay at matulungan silang maging accredited inbred rice seed growers upang mapalakas ang lokal na produksyon at supply ng dekalidad na binhi ng palay sa Bataan.